Tol, masarap pala ipangsahog yung paa ng manok sa lugaw tapos samahan mo pa ng tokwat baboy. O pakukuluan ko pala, tol, yung paa ng manok tapos yung ating pork liempo dun sa ating pressure cooker sa loob ng 30 minutes, mga tol. Tinimpla ko lang, tol, ang bawang pati asin, mga tol. Tapos ayan, gagawa tayo ng sawsawan natin, mga tol. Sibuyas, kalamansi, tapos toyo, mga tol, asukal, pati chili, garlic, mga tol. Tapos halu-haluin lang natin yan. Tapos maghiwa pala tayo ng tokwa, mga tol. Yung maliliit na size lang, mga tol. Tapos ayan, di ba? After 30 minutes, mga tol, hanguin na natin yung liempo pati paa ng manok. Tapos ayan, tol, hiwain natin yung liempo natin. Tapos timpla natin siya ng asin. Tapos i-air fryer lang natin yan, tol, sa loob ng 20 minutes. Simulan natin, tol, magpainit ng kawali natin, mga tol. Tapos naglagay na rin tayo ng mantika. Diyan, gisa na natin, tol, yung bawang, sibuyas pati luya natin, mga tropa. Ilagay na rin natin, tol, yung paa ng manok. Medyo malambot na yan, mga tol, kaya ayos na ayos siya pag kinain natin, di ba? So, maglagay tayo ng isang cup ng malagkit na bigas, mga tol. Timpla natin, tol, ng patis. Tapos lagyan natin, tol, ng paminta, di ba? So ayan, mga tol, maglalagay na tayo ng tubig yan, mga tropa. Tapos onting seasoning pati cubes, mga tol. Tapos yung kasobha. After 20 minutes, tol, luto na ang ating liempo. Tapos painit tayo ng mantika, mga tol. Gagawa pala tayo dito ng garlic bits, mga tol, roasted or toasted garlic. Pag medyo golden brown na, mga tol, set aside rin natin yung ating bawang. Tapos magpiprito tayo dito ng tokwa natin, tropa. Bali, nagawa ko pala dito, mga tol, dalawang klase ng tokwa at baboy. Isang prito, mga tol, tapos isang nilagang baboy lang. So ayan, mga tol, okay na ating food trip for today's video. Tapos ayan, nyarap!